Yan po guys. Ito, lunchtime na.
ランチタイムあるのかな、どうかわからんけど。
およそ500メートル先、上信を左方向です。
あそこまでいろいろ普通科では取れないようなプレゼンもできるとかって言ったでしょ。これがこれが2つ、これも2つ。うん。
Ay, yung price niya, 100 ang isa. Hindi. Hindi mga maliliit na isda. Ang ganda. Tapos ito siya, price. Ganda niya. Dami din eh. Yung price. Tapos ito yung Ang cute. Yung price. Isang piraso niya 250 yen. 250 yen. Ang cute. Tapos na yung sa ilalim. Tiger, tiger. Yung guys. Pang sapin. Hmm? Nine.
うん、言ってたんだけどな。あ、あったあった。これや。
うん。
これこれ。
これ。
うん。
Yan yung price. Isa?
うん。
うん。So, yun.
Hindi ba alam kung saan tayo magsisimula. Ang dami.
これでいいよ、奥さん。
あ、あ、本当だ。
すぐ入れて、ポケットいっぱいあるし、安いし。
<laughs> Sakitin lang guys. <laughs> ママちょっとゆっくりここね。ちょっとゆっくり。うん。
なったらさ、あと1000円ぐらいだね。
そうそうそうそう。うん。いいだ。
いいでしょ。
うん。
かわいいよ、これ。
かわいい。ちょっと携帯だけ持ってって、あとなんか財布。
これで、これもできるし。うん。携帯と財布入る。
うん。Ang cute naman ito. Kuha na.
本日はご来店くださいまして誠にありがとうございます。受付番号 T31 番でお待ちのお客様、査定が終わりましたので、カウンターまでお越しくださいませ。
Ay, dalawa. 本が多い。Dami namin na pamili. <laughs> Let's go. Dito naman kami sa oh, ah, t-shirt, t-shirt かっこいいね。
かわいいね、T-shirt.
うん。
かっこいいね。
な、
うん、安い。
あ、こういうのかわいいな。作業服っぽい感じだもんね。
うん。Gamit na, ano, pang fashion. Pwede na din to pang fashion work na ano. Ne, usaray ne.
うん。
これもかわいい。あ、Ayan, ang ganda. Ah, 帽子もあるし。
あ、かわいいじゃん。
Ang cute naman ito. Ipitaro だから。あ、夏はいいな。
うん。他の白いやつあれ。
Ano lang siya ng 998円。Yan, bilhin natin to guys. Ayan. これがいいか。白いがいいか。
うん、白がいい。
Kakahalaga yung 何でも入るだ。
あ、でもショルダー、あ、あるやん。
ショルダーが。
あるじゃん。サイドにある。
あ、本当だ。
その二つ。
これ。セブンイレブンでな。すごい。May ganyan pala sila. Meron sila din pala. Kalamansi flavor. Ayan yung price. Malaki siya. Sabihin natin ito. Ayan, may sardinas.
ちょっと待って。これ、写真撮ってまたプリントします。
Ah? Ah, iyo. Sardine. Corn beef.
Kaldereta, kare-kare. Ang barbecue. Tapos, ano pa ba? Natutuwa naman ako kasi ganitong may ano dito sa 7-Eleven na ganito. Ayan yung flag. Ayan. O, diba? Flag ng Pilipinas. Isyo. Ang saya naman pag ganito. May ganito ng 7 na ano. 4, 5, 6, 7. Bilhin ko na din ito. Chili. Bawang corn. Ano dito? May ganito na pala sa 7-Eleven na mga pansit canton, yung mga patis, suka, toyo, diba? Tsaka yung mga noodles ng pang Pilipinas. So, natutuwa po ako guys kasi may ganyan na po pala na ano sa 7-Eleven. So, ngayon ko lang po nalaman na nakapunta po ako sa 7-Eleven kami ng anak ko tsaka ng asawa ko. So, diba, nakakatuwa <laughs> naman pag ganyan. Hindi ka na pupunta sa mga ano, Don Quijote. Kung gusto mo lang naman kumain ng pansit canton or sardinas, diba? So, ngayon, tuwan-tuwa po ako guys talaga kasi yun nga, sa
やば
もう壊すでしょ。
7-Eleven po guys, hindi ko lang po alam guys kung lahat ng
もう 壊すでしょ。
俺、多分壊す んじゃないかな。
7-Eleven may mga ganyan po mga Philippine product po na naka-display.
守 り す る
Hindi ko lang po alam. Dito po sa nadaanan lang po namin po dito sa
腐ってくると あんまり 守りすぎる。
じゃね。
aming pamamasyal sa 7-Eleven. Sana lahat ng 7-Eleven may ganyan na po talagang mga Philippine product na ano.
そういう屋根にしたから守り。
I-check nyo din po guys kung sa inyo pong malapit dito po sa Japan, i-check nyo din po guys sa inyong mga malapit na lugar na mga 7-Eleven kung may mga Philippine store po.
普通のこういう屋根だったら 全然大丈夫。
Hindi ko lang din po kasi alam kasi first time ko lang po kasi talagang makakita ngayon ng Philippine products sa 7-Eleven convenience store po dito sa Japan.
俺 もそれもう50 年ぐらい経つよ。パパが20歳の時。
So, laking tulong din po yun kasi kung bigla ka lang nakakain, di ba? Kung gusto mo kumain ng ano, ng mga pansit canton or mga pangsawsaw sa mga ano, mga lutong bahay, ng mga tinola or mga sinigang na baboy.
そうそう。それはパパのおじいち ゃ んがやったの。
May mga ano, di ba? May mga pangsahog, may mga pang-asim po na mabibili lang kung may malapit na 7-Eleven store po, na convenience store po. So ngayon, yun lang po ang update ko po sa inyo guys. Mga ibang pagkain, pang-order. Ito yung napili ko guys. Ayan.
これかな、これだ。
Ah, sorry. Guys, ang aming ito po yung aking na-order po ngayon, guys. Guys, ang aking na-order. Parehas lang kami ni Papa. Tamago. Ano, kore nani? Nan tamago?
温泉卵かな。
Onsen tamago ka na, kore.
違うのわかんない。
To, wasabi soup. Soup. Sabaw po. Tapos, ayan, ito guys. And may nori din. Nori. And wasabi. Wasabi. Ayan. Ayan po, wasabi. Soup.
ああ。ちょっと早かったら多いかも、人。
Ito. Ayan siya. Mga pang-fashion. Ayan. So, yung price niya dati is 750 yen. Tapos kasi hindi naman siya ano na, hakyan na lang siya. Doon namin siya nabili sa Book Off po guys. Ayan, hakyan na lang siya. And ako naman, ang nabili ko guys ay ito, pink. Yung sa Book Off ko din po nabili. Ano siya? Zara. Yes, Zara. Siya ng Kohaken. First time ko makapunta din sa Book Off na yon. Ganyan siya guys. Ano, doon sa Workman, nabili ko. Pinabili ko kay Papa. Kyuhaku 80 yen. Plus yung tax guys. Ng medyas. Ah, ito din nabili ko din guys. 800 yen. Plus yung tax din. Ayan, plus yung tax. Nabili ko din siya. Pag medyo malamig-lamig o kaya ano, pwede din isuot. Nabili ko lang ng 800 yen. 800 yen. Yung nabili ko. Mga mahaba yung nabili ko ngayon. Hindi kasi ako napunta dun sa pang summer talaga.
Ito naman, Gohaken. Ayan, Gohaken siya. 500 yen. Mahaba din siya. Cute lang kasi may design siya. Ayan, Coca-Cola. Ayan siya. This pantalon ay ano, ito, jeans. Gohaken lang din siya, guys. 500 yen. O, diba, nakatipid na ako. Masisave ko na yung binigay ng asawa ko na budget sa akin. Kasi ito nga, oh, diba, bagong-bago pa siya. Yes, ang ganda pa. Diba? 500 yen. Ayan, ay, ang cute. Bumili din pala yung anak ko ng maliit na bag. Yan po siya, guys. Ayan. Ang cute niya. Yan, pag nagpapasyal-pasyal sa labas. At ito naman, sa asawa ko. Sa Workman niya po ito binili, guys. Workman, magkano ba to? 795. Yes, 795 yen. Ayan siya. Medyas. Yung black. Pambaba. Yan, nasukat ko din to doon sa ano, di ba guys? Ito, magkano ba to? Gohaken lang din. Ayan, Gohaken. Ito naman kay Papa pala. Panglag, ano niya sa trabaho niya. Lagay ng mga damit niya tsaka mga towel. Pag pupunta siya ng work. Magkano ba ito? Ang ganda. Cute lang din. Bagong-bago pa din. Hindi po siya loose type. Maganda pa din siya. Oh, tsaka ito. Bago pa siya. Hindi pa masyado siyang gamit na gamit, guys. Tapos nakabili din po ako ng kalamansi. Tapos yung, ano ba yun? Ang chocolate na inom. Una sa lahat, guys, ay lagi po akong nagpapasalamat po ng taos puso po sa inyong mga panonood, mga silent viewers ko din po. Arigatou gozaimasu. Thank you so much. Thank you for watching and please like and subscribe din po. Thank you so much, guys.